Yun nga guys, for this video about naman sa incubator yung content na gagawin ko. Ngayon, papakita ko sa video ito kung paano ikabit yung heater niya dito sa thermostat. Ito yung heater niya. Ito kasi yung nagpo-produce ng init through water sa pamamagitan ng heater na to, yun yung nagbibigay ng init para ma-hatch yung itlog guys sa ganitong klaseng incubator na water bed type incubator. May case kasi na kapag binili natin to sa Shopee, sa online yung ganitong klase, ay hindi naka built-in itong heater niya dito sa thermostat. Naka-separate. Kaya sa video ito, papakita ko kung paano ito ikabit dito sa mismong thermostat niya. At panoorin nyo rin yung video na to guys hanggang dulo kasi i-share ko sa inyo yung mga tip na ituturo ko sa inyo sa video ito about sa paggamit ko at experience ko sa paggamit ng ganitong klaseng incubator ng water bed type incubator guys. Tanggalin na natin yung thermostat niya para maikabit natin yung heater dito sa thermostat. Ayan siya. Tapos tong likod, buksan natin to. Wala naman tong, hindi naman naka-screw yan. Madali lang to tanggalin. Ibuklatin na natin ito yung pinakatakip ng thermostat. Ayan guys, ito yung laman niya. Ayan yung laman ng thermostat. Kung makikita nyo to yung kulay green na to sa gilid ito. Dito natin ikakabit yung heater. Ayan, luwagan na natin to yung screw na to. Kapag maluwag na to, isasalpak natin ito yung wire ng dalawang wire ng heater. Diyan natin ikakabit dito yung yan, yung dalawa na to. Dito natin siya ikakabit. Dito yung isa sa kabila. Dito naman yung isa sa kabila. Ayan. Iluwagan ko lang muna tapos ikakabit ko yung wire niya dyan. Ito na, naikabit na natin yung wire niya. Tapos na-screw ko na dito, nahigpitan ko na to. At okay na ito kapag ganito. Ayan, okay na siya. At ganun lang magkabit ng ano guys, ng heater dito sa thermostat. Napakadali lang, wala na tayong kailangan i-electrical tape or ano pang idudugtong natin. Meron na siyang lagayan agad dito. Hindi naman ako expert sa mga electrical pero hindi ko alam kung ano tawag dito. Pero yun nga, napaka basic lang ikabit itong heater niya dito sa thermostat. Kung makikita nyo naman ito sa taas na to, ito naman yung kanyang nagde-detect ng temperature. Kapag ka hindi rin yung naka-built-in, naka-separate pagdating ng sealer, dito lang natin ikakabit, ipa-plug lang natin dito or isasaksak natin dyan. Napakadali lang naman yan guys. Ito kung makikita nyo. Ayan, ito kasi yung nagde-detect ng temperature. Ayan, ito yung napakahalaga din to sa incubator. Dapat ito nga yung sinasabi ko na dapat nakapatong ito sa mismong tubig para kung ano yung init ng temperature ng tubig, ganun yung madidetect niya. Kaya mahalaga dito. Kaya kapag hindi ito naka built-in, naka-separate din, dito lang natin ikakabit. Yan sa taas na yan. Diyan, napakadali lang, ipa-plug lang natin dyan. At Pagka nailagay natin is okay na yon. Ganun lang kadali guys. Ayan. Oh. Nailagay na natin. Okay na yan kapag kaganyan. Ayan. Kaya yun, pinakita ko lang sa video ito kung paano ikabit yung heater dito sa thermostat ng water bed type incubator. Abangan nyo lang yung mga susunod kong video kasi i-upgrade natin to guys, yung ganitong klaseng incubator or yung ganitong klaseng thermostat kasi nga from water bed type incubator or what I mean from heater to bulb type, gagawin natin tong bulb type guys. Panoorin nyo lang kung paano ko to gawing bulb type or i-DIY natin to or ipapalitan ko ng bulb kung ano yung mas maganda para sa ganitong klaseng incubator na bulb type ba or heater. Kaya abangan nyo lang yung mga susunod ko mga content or update about sa incubator na to guys. Naikabit na natin yung heater niya sa thermostat, pati ito yung kanyang nagdidetect ng temperature. Ayan, naikabit na natin. Ginawan ko rin ng video about dito na paano kapag ka nabasa ito ng tubig, nagka-leak yung lagayan ng tubig natin na plastic na butas, ang tendency nun dito talaga mabubuhos sa heater. Ano ba yung mangyayari kasi nga nakadirect niya siya dyan, magsi-short circuit ba, masisira ba yung heater natin, or masisira yung incubator. Ginawan ko ng video about dyan guys, panoorin nyo lang kung hindi nyo pa napapanood. May lalabas na link dyan sa screen or visit yung description nila, ilalagay ko dyan yung link ng video na ginawa ko, or visit nyo na yung mga ibang video ko, ginawan ko ng video yan sa mga past video ko guys. At ayun, tinuro ko lang sa video ito kung paano ikabit yung heater nito na water bed type incubator.
Sa video ito, tinuro ko lang sa inyo kung paano ikabit yung heater sa ganyang klaseng incubator na water bed type incubator. At asahan nyo na marami pa akong gagawing content about sa incubator. Marami pa tayong i-review na incubator sa Shopee. Marami pa akong i-share sa inyo ng mga ideya ko sa incubator, mga personal experience ko. At i-upgrade ko pa yung incubator na yan. At sa mga nag-aabang about sa incubator guys, marami pa akong gagawing content in future video, abangan nyo lang. At marami rin akong ginagawang mga content video sa aking YouTube channel na mga tip, tutorial at mga useful content na personal experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung gusto niyo ng magandang video, please support niyo aking YouTube channel, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace!